Naranasan nyo rin ito mga paps na minomonitor yung location nyo kung saan na kayo. Yun, itong customer ko ngayon, no, minomonitor ako. Ba't daw ako napunta sa BGC? Siyempre, inuuna ko yung ano, pagkain. Eh, magkalapit man lang ito. Ito lang to sa may Pineda. So, doon ako dumaan sa may EDSA eh. Kaya inuna ko muna doon. So, tingnan natin kung anong reaksyon nito. Awayan natin to.
Oh no!
Jacket lang naman tong item na deliver ko. Siguro napakamahal siguro nito.
Pagkaraan ng 300 metro.
Uy.
A few moments later.
Ay, yung sa jacket.
Ay, sir, good morning. Oh, Gigi Adato. Pasensya na kasi inuna ko yung pagkain.
Ah, may ibang delivery ka pa?
Oh, dun sa BGC.
Layo ng inabutan.
Yeah. Picturean ka lang muna, sir. Ah. Jacket. Okay, salamat. Nagtaka lang pala si sir kung bakit eh, malayo ang inikutan natin. So, 120. Okay lang yan. Nag-alala lang pala siya. Kala ko nagalit na. So, yun. Dito lang tayo mga paps, no? Okay.